Okay, pwede na po. Matigas na. Okay na to. Ganun po ang ano, problema pag hindi nag-iidlib yung makina, yung engine na ano, yung kagaya itong sinabi nilang kabibili lang, walang 2 linggo. Sinasabi nilang factory defect. Mayroon po nga, maaari nga pong may factory defect. Pero hindi po ganun, may quality control naman. Kalimitan kung factory defect, yung ma-shipment, yung sa daan, ma-UUP, masisira ang mga ito, mapuputol. Yun ang kalimitang factory defect. Pero yung mga nangyayari na ganito, na ayaw magbomba, karamihan eh maling ano na yun, maling pamamaraan ng pagkabit, paglagay. Kasi yung iba eh, linalaro kasi ito yung iba, yung mga hindi pa nakakaalam, hindi nila alam yung magiging kahinatnan, kakahantungan nito pag ginaganon mo na wala pang laman ito. Ginaganon nila, pinaglalaruan. Oh, maganda ang ano, bomba, ginaganon. Kaya nasisira. Kaya ang dapat gawin, huwag mong galawin ito. Pag magpalit kayo, ito kasi ang fuel filter sa mga rotary injection pump, fuel filter. Ito hand pump. Pag walang krudo na lumalabas, ito ang binobomba nila. Ito ang drain, bleeder cap niya. Pag ganito, bago ito, pag bago ka bubukas lang sa karton, kung hindi mabuksan ito, kung hinigpitan na ito, mahigpit na, hindi mabuksan. Kung ano, primeran nyo ito, lagyan nyo ng langis, saka nyo ay diesel, sabi ko sana, diesel ang ilalagay bago i-ano doon. Tingnan nyo, may inlet port ito. Ito ang inlet port. Ano ito, outlet, inlet. Dito nyo lalagyan ng fuel. Ito ang fuel, diesel fuel. Ito po. I-ganon nyo dito. I-press nyo yun. I-ganon nyo. Tapos bitiwan. Oh, ayun. Ganon. Bitiwan. Kung kaya nyo dun, ganon ninyo. Pero pag mapupuno yan, hindi na papasok sa loob. Kaya kailangan i-press nyo yun. Saka nyo bitiwan. Papasok yung ano sa loob. Oh, mayroong lumalabas. Ganon ang gawin. Hanggat mamoisin dito sa loob. Kasi may diaphragm ito. Mayroong seal. Yung sealant nitong shafting, yung pump shafting, may seal yan. Para hindi mahulog yung, ay, hindi masira yung, hindi lumabas yung oil, yung fuel. Tapos sa loob, may check valve. Kaya kailangan mabasa yung check valve para hindi magsingaw, hindi mag-leak.
Para kung hindi basa, lalabas ano lang, hindi makakahigop ng ano, ng diesel pag binomba mo. Ganun lang po ang style, ganun lang po ang paglagay ng para ma-moisturean ito. Ganun lang ang gawin. Maraming salamat po. Magandang hapon.